Nakamonitor si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa mga isinasagawang kilos-protesta ngayong araw. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, maging sila at mga opisyal ng administrasyon ay nakatutok sa mga rally at iginagalang ang karapatan ng mga mamamayan na magpahayag ng kanilang galit at pagkadismaya sa issue ng flood control projects. Aniya, bahagi ng freedom of speech ang ginagawang protesta at umaasang matatapos ito ng mapayapa. Nanawagan din si Gomez sa mga rallyista na manatiling mapagmatyag at bantayan ang kanilang hanay sakaling may mga nagbabalak na manggulo. Sa ngayon ay inihayag mismo ng P N P N C R P O na mapayapa ang nangyaring rally sa Luneta at Mendiola na maaga namang tinapos. Hiniling naman ng Malacañang sa publiko na habaan ang pasensya habang isinasagawa ang investigasyon at pagsasampa ng kaso laban sa mga individual na dawit sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, may pagkakataon na kailangan, kailanganin pa o kakailanganin pa ang ebidensya bago isampa ang kaso at maglabas ng warrant of arrest ang Sandiganbayan. Ipinabatid ni Castro na may mga nakabinbin pang paunang investigasyon sa Office of the Ombudsman. Aniya, sana ay maunawaan ng mga kababayan ng pag-aanalisa sa kaso ay hindi nadadaan sa isang tulugan dahil ito ay aaralin pa o kailangang sumailalim sa due process. Inilahad pa ni Castro na marami na ang na-accomplish sa halos apat na buwan ng issue sa anomalya sa flood control projects.